Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn. Ngayong Lunes, ika-10 ng Pebrero, taong 2025, ang enerhiya ng araw na ito ay magpapalakas sa iyong kakayahan upang buksan ang iyong puso at yakapin ang mga hindi matitinag na potensyal na nakapaligid sa iyo. Sa ngayon, madarama mo ang isang apoy ng tapang na magbibigay sigla sa iyong mga saloobin at aksyon, muling magbibigay buhay sa iyong mga natatanging kakayahan. Yakapin mo ang malalim na pasyon na likas sa iyong kalikasan, sapagkat dito mo matutuklasan ang mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Huwag matakot na lumikha ng mas matibay na relasyon at samahan, sapagkat ang iyong malasakit sa sarili ay magdadala ng tagumpay sa iyong buhay at sa iyong mga paligid. Ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng mas maraming pagkakataon na matutunan ang mga bagay tungkol sa iyong sarili, at higit pang magbukas ng pinto patungo sa mga bagong posibilidad. Sa bawat hakbang na gagawin mo, makikita mo na habang binibigyan mo ng pansin ang iyong mga personal na hangarin, mas magiging bukas ka sa pagbuo ng mas magagandang ugnayan. Ang mga tamang relasyon, parehong sa pamilya at sa trabaho, ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa iyong landas. Ang pagpapahalaga sa iyong sarili at sa iyong mga layunin ay magsisilbing gabay upang mapagtanto mo ang mga biyayang hatid ng mga maliliit na hakbang patungo sa mas maganda at mas makulay na hinaharap. Pagpapalawak ng pagkilala sa iyong sensualidad at malasakit sa sarili. Sa araw na ito, magbibigay ang iyong sensualidad ng lakas at inspirasyon upang magpatuloy sa pagtahak ng iyong landas. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa, mula sa mga maliliit na bagay hanggang sa pinakamalalaking pangarap, ay nagdadala ng isang mahalagang aral. Ang bawat pagkakataon na binibigyan mo ng pansin ang iyong mga damdamin at karanasan ay isang hakbang patungo sa higit pang kasiyahan at kaligayahan. Huwag kalimutan na ang tunay na lakas ay matatagpuan sa pagpapahalaga sa sarili. Gamitin ang iyong natatanging kakayahan at sensualidad upang mapabuti ang iyong relasyon sa mga tao sa paligid mo at mas makilala ang iyong sarili sa mga hakbang ng iyong buhay. Tandaan na ang pagmamahal sa sarili ay isang malaking bahagi ng iyong paglalakbay sa buhay.
Habang pinapalakas mo ang iyong koneksyon sa sarili, makikita mo rin ang mas matibay na ugnayan sa mga tao, at mas madali mong matutukoy ang mga oportunidad na magdadala sa iyo sa tagumpay. Maglaan ng panahon upang mag-reflect at pahalagahan ang bawat bahagi ng iyong paglalakbay. Makikita mo na sa pamamagitan ng pagmamahal at malasakit sa sarili, magbubukas ang mga pintuan ng mas magagandang posibilidad. Pagtuklas sa kagandahan ng mundo. Habang ang buwan ay nasa Leo, ang iyong paghahanap para sa kagandahan at pagkamalikhain ay magiging sentro ng iyong araw. Huwag kalimutan na sa bawat simpleng tanawin ay matatagpuan ang kagandahan. Maglaan ng oras upang magmasid at hanapin ang mga bagay na maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyong mga ideya at proyekto. Ang iyong likas na pananaw sa buhay ay magdadala ng higit pang pagkamalikhain at pagkilos na makakatulong sa iyong personal at propesyonal na buhay. Ipagdiwang ang bawat magagandang aspeto ng iyong buhay, at hayaang magbigay ng inspirasyon ang iyong mga saloobin at ideya sa mga tao sa paligid mo. Sa paggawa nito, madadala mo ang iyong sarili sa mas mataas na antas ng tagumpay at kaligayahan. Pansin mo ang kagandahan sa mga ordinaryong bagay sa iyong paligid, mula sa mga simpleng gawain hanggang sa mga mas malalaking proyekto. Ang mundo ay puno ng mga bagay na magbibigay inspirasyon sa iyong sining at ideya. Huwag matakot na sumubok ng mga bagong bagay at magpahayag ng iyong sarili ng may lakas ng loob. Ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang mas mapagtanto ang halaga ng bawat hakbang at pagkilos na iyong ginagawa upang mapabuti ang iyong buhay at magbigay ng mas malalim na halaga sa iyong mga ugnayan at relasyon. Pagpapatawad, isang hakbang patungo sa kapayapaan. Sa ilalim ng impluwensya ng mga posisyon ng mga planeta, ang pagpapatawad ay magiging isang mahalagang tema sa araw na ito. Ang pagpapatawad ay isang malakas na hakbang patungo sa pagpapalaya ng iyong puso mula sa mga bigat ng nakaraan. Pag-isipan mo kung paano ang pagpapatawad ay magdudulot ng kapayapaan at magpapabuti sa iyong mga relasyon. Maaaring mahirap magpatawad, ngunit tandaan na ito ay isang hakbang na magdadala sa iyo ng mas magaan na damdamin at higit pang kasiyahan sa iyong buhay. Ang pagpapatawad ay hindi para sa ibang tao, kundi para sa iyong sariling kapayapaan. Ang pagbabalik loob ng iyong puso at isipan sa mga nakaraang pagsubok ay magbibigay daan para sa higit pang pag-unawa at pagtanggap sa mga bagong karanasan at relasyon.
Maglaan ng oras upang mag-reflect at magpatawad sa sarili at sa iba. Sa paggawa nito, matutulungan mong mapalakas ang iyong mga ugnayan at magpatuloy sa pagbuo ng mas magagandang relasyon. Ang pagpapatawad ay hindi lamang para sa mga taong nakasakit sa iyo, kundi para rin sa iyong sariling pag-unlad at kapayapaan. Sa pagtanggap ng iyong mga pagkakamali at pagpapatawad sa iba, mas magiging magaan ang iyong paglalakbay at makakamtan mo ang tunay na kaligayahan. Maswerteng elemento ngayong araw. Maswerteng kulay, puti at pilak. Ang mga kulay na ito ay magdadala ng kaliwanagan at magbibigay sa iyo ng bagong lakas. Ang puti ay magsisilbing simbolo ng bagong simula, habang ang pilak ay magdadala ng kasaganahan at tagumpay sa iyong buhay. Maswerteng numero, 1, 5, at 12, ang mga numerong ito ay magdadala ng mga positibong pagbabago at magbubukas ng mga bagong pagkakataon sa iyong buhay. Maswerteng kristal, rose quartz. Ang kristal na ito ay magdadala ng pag-ibig at positibong enerhiya na makakatulong sa pagpapalakas ng iyong koneksyon sa sarili at sa iba. Maswerteng gawain, paglaan ng oras sa sarili at pagtulong sa ibang tao. Ang mga gawaing ito ay magdadala sa iyo ng kaligayahan at magpapalawak ng iyong mga ugnayan. Pagwawakas ng araw ng pasasalamat. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng magagandang bagay na nangyari sa iyong buhay. Mag-reflect sa iyong mga karanasan at gamitin ang mga ito bilang gabay upang magpatuloy sa pagbuo ng mas magagandang relasyon at mas makulay na hinaharap. Tanggapin ang bawat aspeto ng iyong buhay at magpatuloy sa pagtahak ng landas ng kaligayahan. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagdadala ng tagumpay at kaligayahan, at sa bawat pagkakataon ay matututo ka ng bagong aral na magdadala sa iyo sa mas maganda at mas masayang buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.